Nagbibigay sa atin ng encouragement sa araw-araw. At alam mo bang, pwede ka rin gamitin ng Diyos bilang isang encouragement sa kapwa in so many ways. Delivering a simple meal, pangungumusta sa chat, pagbibigay ng appreciation sa mga taong tumulong sa iyo, at maging ang pag-extend ng prayers para sa bayan. Sabi sa Galatians six two, magtulungan kayo sa mga problema nyo. Pag ginawa nyo yon, tinutupad nyo ang utos na binigay ni Christ. Ikaw, ano bang kaya mong gawin para sa kapwa mo? Be a channel of God's encouragement, kaagapay!
Oras sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Huwebes sa twenty-seven sa buwan ng Nobyembre taong twenty twenty-five para sa Bagong Araw. Ito po si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Zaldy Co at pito pang tinaguriang contractors pinakakasuhan ng I C I at D P W H sa Ombudsman. Pangulong Marcos Junior siniwalat na tinangka umano siyang i-blackmail ng abogado ni Zaldy Co. At sa kalakalan, Senado on track sa budget process or proceedings ayon kay Senator Sherwin Gatchalian. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong araw, pangunahing balita.
Inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o I C I at ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang paghahain ng kasong pandarambong, graft at iba pang kasong administratibo laban kina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at pito pang ibang kongresista. Ito ang inanunsyo ni D P W H Secretary Vince Dizon matapos isumite ang referral na tinanggap mismo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla.
Una nang pinangalanan ni I C I Chairperson Andres Reyes Junior sina Co at pitong tinaguriang contractors na anya'y pinaniniwalaang lumabag sa Code of Conduct for Government Officials, Anti-Graft and Corrupt Practices Act at iba pa. Ito'y makaraang matuklasan na ang mga kongresista o kanilang kapamilya ang mismong nagmamay-ari ng construction firms na nakakopo ng mga proyekto o kontrata mula sa D P W H. Bukod kay Co na sinasabing nagmamay-ari sa F S Company Builders and Supply, ang iba pang respondents ay sina Bulacan Second District Representative Augustina Dominic Pancho ng C M Pancho Construction, Cagayan third District Representative Jose Lara ng J L L Pulsar Construction Corporation, Surigao del Norte First District Representative Francisco Matugas ng Boommetrics Development Corporation. Gayon din si Tarlac third District Representative Noel Rivera ng Tarlac three G Construction and Development Corporation, C W S Party List Representative Edwin Gardiola ng Newington Builders Incorporated na dating Gardiola Construction, Laurel Development Corporation, S. Ang General Construction and Trading Incorporated. Uswag Ilonggo Party List Representative James Ang Junior ng I B C International Builders Corporation, Alencon Development Corporation at ang Pusong Pinoy Party List Representative na si Journey Jet Nisay ng J V N Construction and Trading. Batay sa umiiral na panuntunan, hindi dapat sangkot sa pribadong business activities ang mga mambabatas na may conflict sa kanilang official duties. Ayon sa I C I, mas marami pa silang papangalanan sa mga susunod na araw.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Isiniwalat naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tinangka siyang i-blackmail o takutin ng abogado ni dating Congressman Zaldy Co para hindi kanselahin ng gobyerno ang pasaporte ng kliyente. Sa isang video statement na pinost sa kanyang social media, sinabi ng Pangulo na ang alok at uh, kapalit di umano ng hindi na pag-upload ni Co ng mga video patungkol sa sinasabing anomalya sa flood control projects. Ngunit binigyang diin ng Pangulo na hindi niya pinatulan ang alok na ito ng kampo ni Co dahil hindi siya nakikipagnegosasyon sa anyay mga kriminal. Ginigiit ng Pangulo na kakanselahin pa rin ang pasaporte ni Co at hindi nito matatakasan ang batas. Agad namang pinabulaanan ng abogado ni Co na si Attorney Ruy Rondain ang pahayag ng Pangulo. Nakaantabay pa lamang ang Department of Foreign Affairs sa ilalabas na court order para ma-cancel ang passport ni Co. Samantala, inanunsyo din ng Pangulo na nakaka Nakakuha pa ang Anti-Money Laundering Council ng dalawang bagong freeze orders para sa mga ari-arian ng mga nadidiin sa flood control scandal. Dahil dito, aabot na anya sa halos twelve billion pesos ang mga na-freeze na ari-arian kasama ang sinasabing air assets ni Co na nagkakahalaga ng apat na bilyong piso.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nadakip na ng mga otoridad ang ikasyam sa labing-anim na individual na nauugnay sa maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Kinumpirma ng Criminal Investigation and Detection Group ng ating pambansang pulisya na nasa kustodiya na si Engineer Montrexis Tamayo, Officer in Charge ng D P W H Mimaropa Planning and Design Division. Naaresto si Tamayo sa N A I A Terminal three Martes ng hapon nang ito'y dumating sa bansa mula sa United Arab Emirates. Dinakip si Tamayo kaugnay ng dalawang arrest warrants na inisyu ng Sandiganbayan para sa malversation through falsification at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Mula sa C I D G headquarters sa Camp Crame kung saan siya dumaan sa processing at documentation, tinurn over siya sa Sandiganbayan kahapon ng umaga. Samantala, humarap na sa Anti-Graft Court nitong Lunes ang walo pang akusado na sina D P W H Region four B officials Gerald Pacanan, Dennis Abagon, Jean Alurin, Ruben Santos, Dominic Serrano, Felizardo Casino, Lerma Cayco at Juliet Calvo. Pitong individual pa ang pinaghahanap ng mga otoridad na may outstanding warrants of arrest, kabilang si dating Congressman Zaldy Co.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Senado on track sa budget processing or proceedings ayon kay Senator Sherwin Gatchalian. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na nasa schedule pa rin ang Senado sa pagtalakay ng twenty twenty-six national budget at matatapos ang interpellation sa Nobyembre twenty-seven. Magsisimula ang amendment sa Disyembre uno at inaasahang maaaprubahan sa second reading sa Disyembre tres at sa third reading sa Disyembre nine. Target matapos ang Bicameral Conference Committee sa ikalawang linggo ng Disyembre at kasalukuyan na ring inaayos ang live streaming at venue nito sa Intramuros. Kinumpirma ni Gatchalian na siya ang budget sponsor ng Department of National Defense dahil hindi makakadalo si Senator Ronald De La Rosa.
Samantala, maaari nang mag-apply online para sa travel tax exemption ang mga Pilipinong biyaheng abroad ayon sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Ayon kay TIEZA Chief Operating Officer Mark Lapid, hindi na kailangan pang pumila ang mga exempted travelers para kumuha ng exemption certificate. Dagdag pa niya, maaari na rin bayaran ng travel tax gamit ang eGov app na automatikong kumukuha ng personal na impormasyon mula sa e-travel profile. Ayon sa ahensya, ang nakokolektang travel tax ay ginagamit ng TIEZA sa mga proyekto sa turismo tulad ng tourist rest areas, rehabilitation ng mga pasyalan at pagdevelop ng tourism enterprise zones. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Sa pinakahuling bulletin ng PAGASA kaninang alas singko ng umaga, patuloy na lumalakas ang severe tropical storm Verbena at kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa karagatang hilaga ng Kalayaan Islands. Namataan ang sentro nito dalawang daan apatnapung kilometro north-northeast ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Gumagalaw ito pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na dalawampung kilometro kada oras, taglay ang hangin na isang daan sampung kilometro kada oras at pagbugso na aabot na hanggang isang daan tatlumpu't limang kilometro kada oras. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Kalayaan Islands. Samantala, ang severe tropical storm Verbena ang nakakaapekto pa rin sa western section ng Southern Luzon, habang shear line ang umiiral sa eastern section ng Northern Luzon. Northeast monsoon ang nararanasan naman sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon. Magiging maulan na may pagbugso ng hangin sa Kalayaan Islands dahil sa severe tropical storm Verbena. Ang nalalabing bahagi ng Palawan ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog pagkidlat dahil sa trough ng bagyong Verbena. Sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Mainland Cagayan at Isabela, maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog pagkidlat, bunsod ng shear line. Ang Ilocos Region, nalalabing bahagi ng C A R, rest of Cagayan Valley, ay maulap ang kalangitan na may mga pag-ulan na dala ng amihan. Sa Aurora at Quezon, magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at uh, pagkulog pagkidlat dahil sa easterlies. Habang ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorms dala ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-four point three hanggang thirty-two point six degrees Celsius. Sumikat ang araw six oh three at lulubog dakong five twenty-four ng dapit hapon.
Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, Senator Escudero inabswelto ng COMELEC sa kaso kaugnay ng pagtanggap ng thirty million pesos na campaign donations mula sa contractor. Malacanang tinuring na isang uri ng political destabilization ang pahayag ni V P Sara Duterte Carpio na handa niyang pamunuan ang Pilipinas. At sa palakasan Philippine Women's Open, bahagi na ng W T A one twenty-five calendar para sa twenty twenty-six.
Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Tinapos na ng Commission on Elections o COMELEC ang kanilang motu proprio investigation hinggil sa pagbibigay ng donasyon para sa eleksyon ng isang contractor kay Senator Francis Escudero. Kasunod ng rekomendasyon ng Political Finance and Affairs Department at ng investigasyon, sinabi ni COMELEC Commissioner Ray Bulay na walang ebidensya ng paglabag si Escudero nang tumanggap ito ng donasyon mula sa contractor na si Lawrence Lubiano. Ayon kay Bulay, ang donasyong binigay kay Escudero ay mula sa personal na kapasidad ni Lubiano. Anya, walang ebidensya na ginamit ang kumpanya ni Lubiano na Centerways upang mabigyan ng donasyon ang kampanya ng senador noong twenty twenty-two. Ipinaalala ni Bulay na ang investigasyon ay isinagawa motu proprio at walang complainant, ngunit matibay anya ang resulta ng kanilang pagsusuri. Bilang tugon, sinabi ni Escudero na ang ruling ng uh, P F A D ng COMELEC ay uh, nagpapatatag ng tiwala sa institusyon at nagpapatibay sa kanyang commitment na ipagpatuloy ang paglilingkod ng may integridad at pananagutan. Una nang iginiit ni Escudero na hindi siya nanghihimasok kailanman sa mga negosyo at mga kontrata ni Lubiano sa gobyerno. Para sa dagdag na ulat, narito si Babylin Cacho Resulta.
Ikinalugod ni Senador Francis Escudero ang pagwawalang sala sa kanya ng Commission on Elections Political Finance and Affairs Department. Ito ay kaugnay sa umano'y hindi dapat ibinigay na thirty million pesos na donasyon para sa kampanya ng senador ni businessman Lawrence Lubiano, Pangulo ng Centerways Construction and Development Incorporated. Ayon sa desisyon ng naturang tanggapan ng COMELEC, walang paglabag na isinagawa sina Escudero at Lubiano sa ikalama, ika-siyam Pito o ikasyamnapu't limang seksyon ng Omnibus Election Code dahil ang tinatawag na stock at non-stock corporations ay itinuturing na hiwalay sa mga tao o opisyales ng mga ganitong kumpanya. Nauna rito'y isinaad ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang naturang Centerways sa top fifteen na construction companies na nakakuha ng pinakamaraming flood control projects. Ani Escudero, natutuwa siya sa naging desisyon at patunay lamang itong lalabas talaga ang katotohanan kapag patas ang pagdinig ng COMELEC sa mga ebidensyang inilalatag sa hapag nito. Dagdag pa ng mambabatas, pagpapatibay din ito sa kanyang paninindigan ng malinis at tapat na paninilbihan sa publiko. Baby Lynn Cacho Resulta, F E B C Network News, Senado.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Isang uri umano ng political destabilization ang sinabi ni Vice President Sara Duterte Carpio na ready siyang pamunuan ang bansa sakaling magbitiw si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ay ayon sa Malacanang. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na hindi katanggap-tanggap ng isang vice-presidente ay tahasang umaasa na magbibitiw ang Pangulo. Anya, ito ay political destabilization dahil pinapahina ng pangalawang Pangulo ang kumpiyansa ng publiko sa administrasyon. Dagdag pa ni Castro, ang mga ganitong pananalita ay nagdaragdag ng climate of uncertainty and crisis. Sa harap ng mga isyu ng korupsyon, nanindigan ng palasyo na walang kwestiyon sa kapasidad ni Pangulong Marcos na manatili sa kapangyarihan. Anya, kailangang pag-isipan din ng taong bayan kung handa ba sila na mas marami pang Grace Piattos ang mangyari sa ilalim ng Sara Duterte Carpio presidency.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak naman ni Congresswoman Micaela Suansing na walang budget insertions ang twenty twenty-six national budget. Ang detalye mula kay Eddie Galvez.
Tiniyak ni Nueva Ecija First District Representative Micaela Suansing na walang anumang insertion ang twenty twenty-six national budget na nagkakahalaga ng six point seven nine three trillion pesos. Sa ambush interview, tiniyak ni Suansing, chairman ng House Committee on Appropriations, sa publiko na walang inilaang pondo ang Kamara para sa flood control project sa twenty twenty-six national budget. Binabalangkas na anya ng House of Representatives at ng Senado ang panuntunan na gagamitin sa Open Bicameral Conference Committee sa deliberasyon nito. Aniya, hinihintay na lamang ng Kamara na maipasa ng, ang Senate version ng twenty twenty-six national budget sa susunod na linggo.
Walang nakikitang problema si Suansing sa gagawing live stream ng deliberasyon alinsunod na rin sa nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at base sa napagkasunduan ng Kamara at ng Senado na ibukas ito sa publiko. Eddie Galvez, F E B C Network News, House of Representatives.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sampung suspected cases ng leptospirosis na itala sa Mandaue City. Ito at ang iba pang pangyayari sa mga probinsya sa ulat ni Shekinah Abalon.
Hindi bababa sa sampung hinihinalang kaso ng leptospirosis ang minomonitor ngayon sa Mandaue City, Cebu matapos ang paghagupit ng Bagyong Tino. Ito ay ayon sa anunsyo ni Mandaue City Health Office Chief Doctor Debra Catulong sa nakaraang pre-disaster risk assessment meeting. Dalawa sa mga ito ang naitala sa Subang Daku, dalawa rin sa Jagobiao at Tabok, habang tig-iisa naman sa Paknaan, Pagsabungan, Umapad at isa pang pasyenteng nasa Vicente Sotto Memorial Center na kailangan pang beripikahin. Dagdag ni Katulong, may mga naitalang kaso rin ng leptospirosis na mas maaga pa ngayong taon, ngunit ito ay tinuturing bilang isolated cases. Sa iba pang balitang bayan, tinitingnan ng Iloilo City Council ang pagsulong ng isang ordinansa na layong magkaroon ng programa para sa early identification at intervention sa mga batang nasa autism spectrum at iba pang neurodevelopmental disorders. Sa ilalim nito, naisimula na ang screening services, referral pathways at iba pang serbisyong pang-interbensyon sa mga batang edad labing walo pababa. Ipatutupad ang programa sa pamamagitan ng barangay health centers, public daycare centers at iba pang pampublikong paaralan sa koordinasyon ng iba pang pribadong institusyon gaya ng ospital. Pahayag ni Councilor Mandre Malabor, malaking tulong ang ordinansa para sa mga indigent parents ng lungsod na karamihan ay walang sapat na awareness sa mga anak na posibleng kabilang sa spectrum at kung paano tutugunan ang kanilang pangangailangan. Samantala, bumaba ang bilang ng violence against women o V A W cases sa Negros Oriental ngayong taon kumpara sa naitala noong twenty twenty-four. Sa pahayag ni Captain Helen Grace Alderete, hepe ng Women and Children's Protection Desk o W C P D ng Negros Oriental Police Provincial Office, two hundred ninety-five V A W cases ang nakumpirma sa probinsya mula Enero uno hanggang Nobyembre twenty-five. Higit na mababa ito kumpara sa four hundred twenty-four na kaso noong nakaraang taon. Pinakamarami ang naitala sa paglabag sa R A nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children, sinundan ng labimpitong kaso ng Acts of Lasciviousness, dalawamput lima sa rape at iba pang paglabag. Binigyang diin ng W C P D na malaking bagay ang mas pinaigting na mga kampanya kolaborasyon at paninindigan para sa karapatan ng kababaihan, kaya bumababa na ngayon ang mga kaso ng pang-aabuso. Para sa Balitang Bayan, ako po si Shekinah Abalon.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Bahagi na ng World Tennis Association o W T A one two five calendar ang Philippine Women's Open para sa twenty twenty-six. Ito ay ayon sa anunsyong inilabas ng W T A website na magaganap sa Enero twenty-six hanggang thirty-one sa Maynila. tatlumpu't dalawang manlalaro ang lalahok sa singles draw habang labing-anim na pares naman sa doubles draw. Inilaan ang kabuang one hundred fifteen thousand dollars bilang total prize purse para sa kauna-unahang Philippine Open kung saan inaasahang lalahok si Filipina tennis sensation Alex Eala.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Kompleto na ang Final Four ng University Athletic Association of the Philippines o U A A P Season eighty-eight Men's Basketball. Ito ay matapos talunin ng De La Salle University ang Ateneo de Manila University sa score na seventy-eight to seventy-two. Top scorer ng laro si Jacob Cortez na nagtala ng twenty points habang thirteen points, sixteen boards at four assists. Ang ambag ni Mike Phillips upang maiangat ang La Salle sa eight six record. Ang kanilang panalo ay nagtanggal sa tsansa ng Blue Eagles at F E U Tamaraws na magkaroon pa ng step ladder round sa season na ito. Kasama ng fourth seed Green Archers sa Final Four ang National University, University of the Philippines at ang University of Santo Tomas.
Bagong Araw, pangunahing balita.
Sa iba pang tampok na balita, inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na humiling ang kanyang tanggapan ng Foreign Travel Restriction Order o F T R O para sa pitungput pitong government officials and personnel kabilang ang mga mambabatas. Ang mga ito ay kasama anya sa mga iniimbestigahan dahil sa posibleng kaugnayan sa flood control kickback scheme. Paliwanag ni Remulla, ang paglalagay sa mga ito sa F T R O ay pasok sa kapangyarihan ng Ombudsman para harangan ang paglabas ng bansa ng mga kawani ng pamahalaan na iniimbestigahan. Anya, alinsunod din ito sa requirement para sa government officials sa pagkuha ng travel authority bago mag-abroad. Ayon pa kay Remulla, hiningi na nila ang tulong ng Bureau of Immigration para hindi makabiyahe ang pitungput pitong taga-gobyerno na bahagi ng fact-finding investigation. Hindi naman pinangalanan ni Remulla kung sino-sino ang pitungput pitong government personnel na saklaw ng F T R O.
Bagong Araw, pangunahing balita.
House members, buo pa rin ang suporta kay Speaker Faustino Dy the third sa kabila ng umuugong na papalitan siya di umano ni Representative Gloria Macapagal Arroyo. Nagbabalik para sa ulat si Eddie Galvez.
Buong buo pa rin ang trust and confidence ng mga kongresista sa liderato ng Isabela fifth District Representative Faustino Bojie Dy the third bilang Speaker ng House of Representatives. Sa kabila ito ng panibagong usap-usapan na si former President at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ang umano'y napipisil na ipalit kay Dy. Ang sabi ni Bacolod City Representative Albee Benitez, leader ng convener ng forty-five Strong Visayan Bloc sa Kamara, nagkaroon sila ng face-to-face meeting kay Speaker Dy kaugnay lamang sa iba't ibang concern ng kanilang grupo. Sinabi rin ni Benitez na personal niyang nakausap si Congresswoman Arroyo at sinabi na sinusuportahan ng kanilang grupo si Speaker Dy. Eddie Galvez, F E B C Network News, House of Representatives.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang launching ng one hundred peso Philippine Festival at ten peso Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Commemorative Coins. Sa isang seremonya sa palasyo, presenta ni B S P Governor Eli Remolona Junior sa Pangulo ang isang set ng one hundred peso silver coins, tampok ang labing dalawang major Philippine festivals. Ang bawat barya ay nagtatanghal sa ating local heritage at mayamang cultural heritage at artistic traditions. Gagamitin ang ten peso ASEAN coin bilang pagkilala sa pangunguna ng Pilipinas sa ASEAN sa twenty twenty-six. Tampok sa disenyo ang ASEAN twenty twenty-six logo na may woven pattern, rice stalks, waves at balangay boat at may Q R code pa na maaaring iscan para makita ang impormasyon tungkol sa ASEAN twenty twenty-six. Ayon sa B S P, ang selling price ng bawat barya nakasama sa serye ay five thousand pesos dahil sa precious metal content, limited mintage at craftsmanship.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Tatlumput anim ang kumpirmadong nasawi at nasa dalawang daan pitungput siyam ang hinahanap sa nasusunog na Wang Fuk Court Housing Estate sa Hong Kong. Sumiklab ang apoy bandang alas tres ng hapon at mabilis na kumalat, dahilan para itaas sa Alert Level five ang sunog na siyang pinakaseryoso sa bansa. Walong daang bombero ang sama-samang nag-aapula ng sunog sa walong tatlumput dalawang story towers at isang bombero rin ang kumpirmadong nasawi sa insidente. Patuloy na inaalam ang dahilan ng malawakang pagkalat ng apoy na tinaguriang pinakamalala sa bansa mula noong nineteen ninety-six.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Apektado ang libu-libong Palestinong nawala ng tirahan matapos magdulot ng pagbaha ang malakas na pag-ulan sa Gaza Strip. Ayon sa Palestinian N G Os Network, luma at hindi pa napapalitan ang mga toldang ginagamit ng mga displaced families kaya't mabilis na itong nawasak ng pag-ulan. Tinatayang tatlong daang libo ang bagong tolda ang uh, kinakailangan para matulungan ang dalawang milyong residenteng namamalagi sa Gaza. Matatandaan na dahil sa dalawang taong labanan sa pagitan ng Israel at Hamas, kaya't napilitan ng milyong-milyong residente na lumikas at manatili sa maliliit na espasyo sa Gaza Strip.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa mga Awit tres, talatang otso. Si Yahweh ang nagbibigay ng tagumpay, pagpalain mo nawa ang iyong bayan.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong twenty-seven ng Nobyembre twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ito po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas sais singkwenta y nuwebe.
Mga kababayan, ang kodigo ng pagkamamamayan at kagandahang asal. Batas na akda ng dating Pangulong Manuel Quezon.
Magtiwala ka sa Diyos na namamatnubay sa kapalaran ng mga tao at mga bansa. Mahalin mo ang iyong bayan sapagkat ito ang iyong tahanan.